Yan, dyan kayo magsikain kasi away kayo ng away. Ang ingay-ingay nyo. Sige, mag-away kayo dyan sa kulungan. Yan, gusto nyo yung nakakulong. Dyan kayo kumakain sa kulungan. Kulit mo kasi haba. Bartolina kayong tatlo ngayon. Ikaw itim. Ubos mo na yung sayo. Oh, and linis ng kinainan mo. Buti naman. Pasok na doon. Sila maiwan dito sa labas. Pasok na doon. Maubos. Diba? Sarap ng almusal nyo, ha? Sarap ng almusal. Ayan, oh. Ano, sarap ng almusal nyo. Pero nakakulong kayo. Gusto mo yon, haba? Ang ingay-ingay mo? Maingay ka. Mamaya na kayo lumabas dyan. Mo? Behave kayo pag nandyan kayo. Mamaya na kayo lumabas. Haba, walang pakialam yan kahit saan ilagay, oh. Hmm? Diyan ka lang muna, ha? Hmm. Ikaw itim, pasok na. Si Choco. Tingnan natin yung pagkain ni Choco kung naubos. Ayan. Naubos. Mm, nagutom. Mm, kasi tanghali ko na sila pinaalmusal. Yan.